Juan Kapitulo 14 versikulo 6. Sinabi sa kanya ni Jesus, "Ako ang daan, at ang katotohanan, at ang buhay, sino man ay di makaparuroon sa Ama, kundi sa pamamagitan ko." Efeso Kapitulo 2 versikulo 8. Sapagkat sa biyaya kayo'y nanggaligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ito'y hindi sa inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos. Mateo Kapitulo 7 versikulo 21. Hindi ang bawat nagsasabi sa akin, 'Panginoon, Panginoon,' ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit. Juan Kapitulo 6 versikulo 44. Walang taong makalalapit sa akin, maliban ng ang Amang nagsugo sa akin ang sa kanya'y magdala sa akin, at siya'y aking ibabangon sa huling araw. Guys, napakahalago ang bawat salita ng dakilang Diyos. Kailangan nating itong pag-aralan at basahin upang ating matiyak ang ating mga buhay, san ba tayo, sa kaharian ba ng langit o sa impyerno. Kaya wag nating pabayaan na manatili tayo sa walang alam sa Bible, kaya dapat ikaw mismo magtuklas at aralin ang mga salita ng dakilang Diyos upang masigurado natin ang ating kaligtasan.
Guys, kung nagustuhan po ang videos na to, bisitahin ninyo ang Celsollorente channel ko. Pa-like, share naman guys. Follow natin at subscribe. And papindot na din ang bell. Maraming salamat po.